Yan, magandang magandang araw sa inyo, mga idol. Meron tayong mga gulay dito sa ating harapan. Meron tayong sigarilyas, sitaw, kamote, tapos meron tayong malunggay. So, pinakuluan ko sa bagoong yan, mga idol. Ito yung aking ano. Init. Oh, kain, mga idol. Thank you, darling, sa Coke. Yung mga hindi sanay kumain ng gulay dyan, mga idol, tara, sabayan niyo ako. At mag-practice tayong kumain ng gulay. So, meron ako ditong pritong bangos. Baka hindi ko naman maubos ito, mga idol. Hatiin ko lang. Yan. Kain tayo, mga idol. Yung mga hindi makakain ng gulay dyan, tara, sabayan nyo na ako. Napakasarap ng gulay. Sarap. Medyo magulang tong isang sigarilyas na kuha ko. Pero pwede na. Tapos meron ako dito yung ano, yung alamang na nagluto kasi si Mrs. kahapon ng binagoongan na manok. Ayan. Tinabi ko, mga idol, yung konting natirang alamang. Kain po. Meron tayong malunggay, oh. Ilang piraso lang po yan kasi pagka kukuha tayo ng marami, tas di naman natin mauubos, sayang lang. Kuha lang tayo ng kaya natin ubusin. Talong. Masarap talaga ang gulay, mga idol. Ito kasi, yung pinagpakuluan ko nito, yung pinagprituhan ko ng bangos kanina, tapos tinanggal ko yung mantika. Yun, yung natirang konting mantika na tsaka pinagprituhan, yun na yung magpapalasa sa sabaw, mga idol. Kaya yung sabaw nitong ano, gulay, mga idol, malasang malasa.
Ang sarap ng gulay. Siyempre, masarap ang karne, kaya lang hindi naman tayo bumabata, mga idol. Tumatanda tayo. Kinakailangan maging wise ka rin sa pagkain mo, sa sarili mo, kasi maraming masasarap na pagkain ngayon. Pero kung yan naman ang pag nasobrahan ka sa karne, tapos diyan ka magkakasakit, ay wag na. Mahalin natin ang sarili natin, mga idol. Diba, darling?
Yes.
Sarap ng gulay. Malunggay, oh. Walang kahirap-hirap, mga idol, oh. Hahagudin mo lang, oh. Dali. Kaya yung mga hindi marunong kumain ng gulay dyan, oh. Sasabayan niyo ako. Salamat nga pala sa mga nagsishare ng ating video.
Wala ka naman.
Siyempre, isa yung asawa ko sa nagsishare. Ang sarap kasi kumain talaga ng gulay, mga idol. Yung mga ibang taga Manila, mga idol, kasi mahirap ang gulay daw malunggay. Nilalagay nila sa Tupperware. Kung natitira nilang dahon at saka sa mga susunod na araw, kukuha ulit sila. Pinansasahog nila sa mga tinola, ganyan. Kung ano yung gusto nilang ano, luto. Dito kasi sa atin sa probinsya, marami. Kaya, sabi ko nga, pakabait ka lang, makakahingi ka sa kapitbahay mo. Diba? Ang laki ng kaibahan pag sa probinsya ka nakatira.
Kain po, mga idol. Ulan. Ayan mga ulan, mga idol. Yung ulan, nandiyan na naman. Kumuha ka lang ng kayang ubusin. Hindi masamang kumuha ng marami. Pero kung kaya mo namang ubusin. Ang nagiging masama lang doon, kuha ka ng kuha, hindi mo naman pala kayang ubusin. Ba? Pwede naman babalik. Ayan, mga idol. Tulad niyan. Ubos na. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ano, bye-bye.